No! No!
Ah, aray ko!
Not for this!
Hi mga kamamshies! Hi mga kananay! Welcome back again sa our channel. Ay, nakalimutan ko na yung intro ko. Again.
Hello, Momshies. Welcome to my channel. It's personal like subscribe and click the red subscribe in the link.
Again, again. Okay.
Alam ko.
<laughs> Opo. Again.
Alam mo na, Momshies.
Take one. Hi mga kamamshies! Hi mga kananay! Welcome back again to our channel. It's me again, Momshie Tintin and...
Justice Miracle Pablo Joy.
Ah! So ayan mga kamamshies, as all you can see sa title natin below, samahan nyo kami sa pagbuo ng dream house ni Miracle. Ayan mga kamamshies, bubuuhin po natin ito. Kung first video nyo pa lang po ito na napanood sa amin, please don't forget to like and subscribe and click the notification bell para lagi ho kayong updated sa bago naming uploads. Uy, Barbie! Sabi ko na! <laughs> Hi mga kamamshies, hi mga kananay! For today's video, isi-share namin sa inyo ang bagong toy ni Miracle. Ito nga ang D I Y Holiday Villa. Sabi nga dito mga kamamshies, glam it, accessorize and add the character you want to every room in your dream house. Alam niyo mga kamamshies, na less talaga ang kanyang screen time. Kaya naman mga kamamshies, kung naghahanap kayo ng laruan para sa inyong anak, pamangkin, at gusto ninyong magkaroon sila ng less time sa kanilang mga gadgets, I highly suggest that you can have this. Ito nga pala mga kamamshies ay malaki, kaya pwede na po itong laruan ng three years old pataas. Itong sa amin mga kamamshies, ang size niya ay sixty by eighteen by fifty-seven centimeter at one hundred twenty-nine pieces siya. Durable ang kanyang materials mga kamamshies at napakadali lang i-assemble. Kaya naman ano pang inaantay ninyo mga kamamshies? Add to cart na! So for this mga kamamshies, meron siyang apat. Meron tig one hundred twenty-four pieces, meron tig eighty-five pieces, meron tig one hundred twenty-nine pieces, at meron tig one hundred seventeen pieces. Yung sa atin mga kamamshies ay yung tig one hundred twenty-nine pieces. So, ayun po, iba-iba po yung itsura ng bahay. Again mga kamamshies, nagulat ho ako nung pagdating nito sa amin. Bakit? Hindi ko po inasahan na ganito po yung quality na darating po sa amin. Napakaganda ho ng quality niya. Less than one thousand pesos lang po ito mga kamamshi. Punta lang po kayo sa aking bio. Check my TikTok.
Lick.
Yes, check our TikTok account.
The lick. My lick.
Yes. Check our TikTok account mga kamamshies at nandoon po ito. Doon nyo po siya orderin sa aming yellow basket. <laughs> I love you, anak!
I love you.
So, ready na ba kayo mga kamamshies? Ikaw anak, ready ka na ba? Ito yung mga furnitures. Ito naman po yung, ano ba, yung magdidikit-dikit sa kanila. At ito naman po, naman po yung pinaka-bahay na gag flooring. And may kasama na po siyang mga Barbie dolls. Ayan, kompleto po ito.
Balik, balik,
Ay, anak, nalaglag ulit.
Charet.
Sorry.
Ah! Ay! Adventure! Adventure! What do you say? Two, three, one, two, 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 three, four, five, six, six! Six! I love adventure! Adventure! thirty plus thirty is the last zero! thirty plus thirty. Shabba, shabba, Sobra. Ano to pa?
<laughs>
No! No! Bigyan ko talaga! Paano na?
Nagulat ako, bakit ka sumigaw?
Bakit siya man naman siya? Ito tawa, di ba? Oh.
Aray ko, anak.
Magtawa ka sa mama mamshi mo.
Hihihihihi. Bakit ganyan po ako tumawa? Bakit po?
Oh, tawa ka pa.
No. Ah, aray ko. Mga kamamshies. Sumakit yung tagiliran ko. Ganon din ba kayo mga kamamshies?
Tawa ka pa.
Po?
Tawa ka pa.
Enough.
Enough for this!
Ito daw po, nakaupo siya dyan. Ay, umuupo naman pala eh. Umuupo siya. Ito siya.
Bonbon sa bata.
Oh. Yan eh.
Pa, pa, pa.
Grabe din ho ang tawa ko dito mga kamamshies. Sabi niya, nasan daw yung hagdan?
Ito, dito, dito sa, hindi, dito yung hagdan.
Saan po yung hagdan?
Kasi, paano yung taas? Asan yung hagdan?
Ayan nga po yung hagdan, oh. Ayan na. Ayan na.
Asan panggal akyat?
<laughs> Saan pag-akyat po?
Yung pag-akyat ko.
Saan?
Jajam?
Opo, kailangan niya para makalaro siya dyan. Ah, kailangan niya lumabas sa window. Akyat siya ulit. Akyat. Ayan. Ayan. Akyat siya sa window. Kabilang yan. Tik, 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 tik. O, labas na sa window. Yun. <laughs> Woo! Play, play! Woohoo! Pero anak, wala talaga to. Extra lang to. Yan o. Extra din to. This one. I think this one, extra lang din yan. Kung gusto mo, ayan o. Ayan. Kasi pwede ata to. Naalala ko nga mga kamamshies na may kasama nga pala itong L E D light. So medyo late na namin ni Miracle nakabet. So ayan siya. At ang L E D light niya, kasama na po ito pag bumili kayo. May three modes. May flashing, ayan, may steady, tsaka may dahan-dahan na flashing. Ganyan. And finally, we found out together na para dito pala yan mga kamamshies. It's not an extra board. Thank you so much mga kamamshies for watching. Bye!